Hi guys! Welcome back to my channel! So panalo na ang Creamline goes to finals. Ito na nga, nakaka-touch naman pagkatapos ng laro ay nilapitan ni Alyssa Valdez si Mylene Paat na nakaupo sa court pa yan. Ayan, makikita natin, nakaka-touch naman na pagkatapos nila magkalaban ay talagang nagyakapan sila. Ah, grabe yung yakap din ni Mylene Paat sa kanila. Yung parang may pagka-sincere talaga na yakap. At syempre nandoon din ang ating Maring Jema Galanza. Tatlo sila ang nagyakapan. O diba, kahit magkalaban, pagkatapos noon magkakaibigan pa din sila at ang saya nila pagkatapos nagchikahan pa. Nakaka-touch lang yung pagyakap din sa kanila ni Mylene Paat na parang mga sister niya yung si Alyssa at si Jema. So abangan natin. Maghihintay na lang ang Creamline kung sinong manalo sa Choco Mucho or Cignal at magiging kalaban nila sa finals. So yan, congratulations Creamline goes to finals. Yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress.